Hello guys, it's me again. Ang Madam Negosyante na walang super assistant for today's week na ito. Kaya, on duty ang madam. O, nakatapos na ako ng aking mga morning routine, pinagpawisan na nga ako, walis-walis. Tayo ay nakasuot ng ating corset, body shaper. O, habang nagkikilos-kilos tayo, eh, kahit papano eh, yung shape magbabalik. O, ah. So ngayon, ang dami kong gawain dito sa tindahan, as always naman, mag-refill, mag-display, mag-arrange. Kahapon nag-display ako. Ngayon naman, naglilista-lista ako ng mga bibilhin at o-orderin kasi marami na ako nakikitang walang stock. Oo. Naglilista na ako ng papamarketin. Magmamarket kami mamaya, hapon. Magko-close na lang kami ni Endoy. Oo, kasi wala na akong mga frozen items at iba pang mga paninda na kailangan sa market. Wala na rin akong kamatis. Naka, mawala ng lahat. Wag lang kamatis, sibuyas, bawang dito sa aking tindahan. At, ano pa ba ang check ni Madam? Grabe yung ulan kahapon, no? So, ngayon mainit na naman. Pinagpapawisan na naman ang Madam Negosyante. So, ikot tayo dito sa ating tindahan. Update-update lang tayo. Ayan, ito na lang yung ating mga frozen items. Kunti na lang ang ating tocino, nuggets. Wala na rin tayong mga CDO ham dito. Skinless longganisa. Yan, french fries. Yung ating mga hotdog naman nakaripak. Yan. Yung hotdog natin, nire-repack natin kasi nire-retail natin to. Itong hotdog na ito ay 9. So, na-share ko na ito before yung tips ko dito sa mga hotdog para hindi tayo mahirapan magkalas kasi super frozen pag dito ka magtanggal kaya i-plastic nyo na. Dalawa, tatlo, para ready to bigay na kay Tumal pag may bumili. Dito ay regular tsaka jumbo. Dito naman ay cheese dog. Pinaghiwalay kas para hindi magkamali ng bigay. At yung aking isang kilo ay 210 naman ito. May bumibili din kasi ng isang kilo. Meron tayong french fries. Alam nyo guys, ang mura ng french fries sa Dali. Eh next time sa Dali ako magbibili ng aking paninda. Isang kilo din naman. Yan. Wala na tayong mga 1/4 na tocino. Okay? Yan. Paubos na naman yung ating itlog na XL. Ito talaga yung mabilis maubos. At meron tayo itong bagoong. Ang benta ng bagoong ko. 45 benta ko nito. 40 ang puhunan. Dito sa ating mga noodles, marami na tayong nakikitang kailangan orderin. Wala na tayong mga spicy beef. Yan. Wala na rin ako asukal. Kasi ito magsasabit-sabit ako kasi lagi nalilimas ang mga Nestea dito. Sa buong araw, talagang laging limas ang Nestea talaga. Mabenta ang mga Nestea juices ngayon. Yan. At dito tayo sa ating nangyari sa ating mga dilata. <laughs> Wow. So, ayusin natin to. Hindi ko to naayos kahapon kasi dito ako nag-refill sa aking mga laundry. Nirefillan ko yung mga sabon natin at nag-display ako ng ating mga chichirya. Ayan.
So, maglilista na rin ako para may send ako kay Puregold na mga i-deliver bukas. Okay? So, busy-busyhan mo naman. Busy-busy always. Bye! Palengke naman later. Happy selling. Let's go. Bye! Tayo na sa market, mga ka-super, ngayong hapon na ito na napakainit. Time check, time check ay magto 2 p.m. na. So, magsasarado muna kami ng tindahan dahil wala namang bantay. Ito ata ang again na nagsara kami na ng hapon dahil wala nga tayong Super A. Pag mayroon tayong Super A, hindi tayo nagsasara. Dahil wala, hindi, no choice. Kailangan magsara. O, syempre may mga humahabol. Dali-dali na tayo, baka may humabol pa. <laughs> Ang init, guys. Ang init, ang init, ang init. Sarado muna ang Rosejam Mart. Bye. Sobrang init dito sa market ngayon, guys. Ang baon ko ngayong sunscreen ay itong Belo Tinted Sunscreen SPF 50, yung baon pack. So magre-reapply tayo. Ang init. So na-check out ko lang to ng buy one take one, 100 plus lang ata. Yan lang. Para mayroon lang tayo pang re-up. Oh, ba yan? Lumabas tuloy. Ang dami ko napindot na ako. Nagtitipid nga ako nito. Shit, ang dami ko tuloy na ilagay. Ang dami na ilagay. Grabing init, guys. Ang dami. Nakakaloka. Gusto ko dito sa ano na to kasi ano na siya, matte finish, tsaka para ka nang nag-foundation. Tsaka hindi rin ako nag-oily dito sa Belo na tinted sunscreen na ito. Ayan, oh. Sa dami ko na nilagay, di. Protektadong protektado na yung ating mukha sa init, oh. Kahit dito sa sasakyan, papasok talaga yung init, kaya dapat meron tayong baon-baon sa sunscreen kung saan man tayo pupunta. Okay? So maganda tong baon pack itong tinted sunscreen na ito. Okay? Kung gusto nyo, check out nyo na lang dyan sa basket. Okay? Saging, ging, ging, ging. Saging, ging, ging. Ang init na naman guys dito sa market ngayon. Kung kahapon maulan, ngayon naman super init. Ayan na. Nabili tayo ng gulay tsaka mga kung ano pa. At bigas na lang. Madali na kasi bibili pa ng gamot si Indoy tapos kailangan pa magbukas ng tindahan. Bigas. Walang kamatayang bigas. Pinaka number one na pangailangan ng tao, bigas. Mura pa rin ang bigas, kaya tuwa-tuwa pa din tayo. <laughs> Antayin natin mga isang buwan kasi <laughs> nakapwesto na yung mga politika. Nakakaloka. 5,000 plus din yung ating bigas.
Gamot, gamot, gamot naman tayo ni Endoy. Dito ako namumulobe sa gamot na Endoy. Isipin nyo, 5,000 a week. O, diba? Kakayanin ng madam. Wala namang ibang aasahan kundi si madam. Kaya tiis lang, madam. Push, push lang, madam. May awa din ang Lord. Ano sa'yo? 20. Ay, bantay ka nga. Wala na siya na. Parcel? Parcel? Parang liit na. Oh. 1,000? 1,000? 1,078 naman. As in 1,078. 1,001, tama? Okay.